Magandang araw mga kaagham! Narito tayong muli para sa isa na namang serye ng makaagham at pangkomunidad na programang para lamang sa inyo. Halina't ating bisitahin ang isang negosyong kilala sa bayan ng Talavera, Nueva Ecija, hinggil sa produkto at serbisyong may kaugnay sa metals and engineering. Ito ay walang iba kung hindi ang R M Metal Works. Ating alamin kung paanong nakatulong sa kagaya nilang entrepreneur ang programang Small Enterprise Technology Upgrading Program or D O S T Setup. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Doctor Julius Cesar B. Sicat, ako po ang inyong lingkod, Lade Sicat, at ito ang ProbinSiyensya Season two. Mula sa kanilang humble beginnings bilang isang maliit na workshop mula sa Barangay Sampaloc, Talavera, Nueva Ecija, gaya ng isang bakal na hinulma sa apoy, ang R M Metal Works ay hinubog at patuloy na pinatatag ng makabagong panahon. Bilang isang kinikilalang kumpanya sa larangan ng paggawa ng makabagong kagamitan para sa agrikultura, post-harvest at waste management, ating alamin kung paano pang mas pinaunlad ng siyensya, teknolohiya at inobasyon ang kanilang negosyo. Ngunit sa paanong paraan nga ba napalago sa tulong ng agham teknolohiya ang kanilang negosyo? Diyan papasok ang Small Enterprise Technology Upgrading Program ng D O S T o D O S T Setup. Tara at samahan niyo kaming alamin kung paano nagsimula ang kanilang kwento at kung paanong nakatulong ang C N C milling machine mula sa D O S T upang mas paunlarin ang kanilang naumpisang negosyo.
Ako po si Engineer Rafi Miranda, ang owner po ng R M Metal Works na matatagpuan po dito sa Barangay Lomboy, Talavera, Nueva Ecija. Uh, nagsimula ang R M Metal Works taong two thousand eighteen sa likod bahay, sa simpleng barong-barong at sa hilig na din po natin na mag-welding ng mga bakal hanggang sa nakagawa po tayo ng isang machine, yun yung cornmeal pulverizer, gamit yung mga pinagtagpi-tagpi natin mga piraso ng bakal na nabili lang natin sa junk shop. Doon nagsimula tayo mag-produce ng mga uh, makina at magbenta ng feeds. Yun po yung una nating produkto. Nung una, wala naman sa isip natin na makagawa at magbenta ng machine, kundi magkaroon lang ng kaunting kita.
Hanggang sa napaisip tayo na baka pwede namang maibenta yung nagawa nating makina na hindi kalaunay may mga tao naman na tumangkilik. Nung nakita namin na may potential yung aming produkto ay inirehistro na namin yung pangalang R M Metal Works. At sa biyaya po ng Diyos ay patuloy pa din po tayong gumagawa ng mga makinarya. Ang pangunahing target market ng R M Metal Works ay ang mga Filipino farmers. Ngunit habang tumatagal po ay lumalawak ang industriya na nasusuplayan ng ating mga produkto. Na nakakarating po ang mga produkto natin sa iba't ibang sulok ng ating bansa at pangilan-ngilan na din po tayo na nakakapagpadala na sa ibang bansa. Mm, bilang isang fabricator po, uh, gusto po natin na makapagbigay tayo ng maganda, siyempre at uh, quality na makinarya para sa ating mga customers. At sa pamamagitan po na teknolohiya at tulong ng D O S T, ay nagkaroon po tayo ng C N C milling machine na makakatulong po upang makagawa tayo ng mas may kalidad na produkto na kaya po nating ipagmalaki at i-compete sa mga imported machines. Natulungan po tayo ng D O S T sa pamamagitan po ng setup program upang maka-avail po tayo ng C N C milling machine para mapaganda at mapabilis po ang ating fabrication. At training program din po about management. Ah, nalaman po natin ang setup program ng D O S T nang tayo po ay napasama sa Metalworking Industries Association of the Philippines or M I A P at nagkaroon po ng meeting na ginanap sa N U S T Cabanatuan. At agad naman po tayo nakipag-ugnayan sa mga kawani ng D O S T upang tayo ay makapag-apply sa programa na agad naman din po nila tinugunan. At lahat naman po ng pangangailangan dokumento ay tinulungan po nila kaming ma-accomplish. At bawat proseso po, sila pa nga yung nag-a-update sa amin. Sa mga kapwa ko entrepreneur o nagnenegosyo, ay hinihikaya, hinihikayat po namin kayo na makipagtulungan din po tayo sa D O S T upang mapaganda at mapalago po natin ang ating mga negosyo. Hindi lang para po sa atin, kundi para makatulong din po tayo sa ating komunidad. Marami pong programa ang D O S T na makakatulong po sa atin. Malaking tulong po na nabigyan tayo ng tulong teknolohiya mula sa D O S T upang mapaganda po natin ang produkto. At masarap po sa pakiramdam na ang R M Metal Works at D O S T ay may parehas po na mithiin na makapagbigay ng mataas na kalidad ng produkto para sa mga kapwa natin Pilipino. Mabibili po ang ating mga produkto dito po sa aming shop, located at Barangay Lomboy, Talavera, Nueva Ecija, at tayo po ay nagde-deliver at nag-ship through cargos nationwide. Um, bilang Filipino fabricator, napakahalaga po na tayo ay sumunod sa mga makabagong teknolohiya upang makagawa tayo ng mas maayos at epektibong makinarya na dapat ay patuloy tayo na matuto at gumamit ng makabagong pamamaraan at huwag tayo manatili kung ano ang meron lang tayo, kundi akapin natin ang pagbabago, patuloy tayo na mag-innovate upang gumanda pa ang ating produkto at serbisyo.
Ah, ako, kasama po ang buong pamilya ng R M Metal Works ay lubos po na nagpapasalamat sa ahensya po ng D O S T at sa lahat po ng tumulong sa amin sa mga programang ito. Sana po ipagpatuloy niyo pa ang inyong mabuting hangarin na makatulong po sa tulad ko na nagnenegosyo at sana dumami pa po ang matulungan ninyo na mapalago ang kanilang negosyo. Magsama-sama po tayo na palakasin at paunlarin ang ekonomiya ng ating bansa sa pamamagitan ng teknolohiya. Maraming maraming salamat po.
Mga kaagham, isa ka ba sa mga micro, small and medium enterprises sa bansa na naglalayong maka-adapt ng makabagong teknolohiya upang mapabuti ang inyong produkto, serbisyo, operasyon, at mapataas ang produksyon at kakayahang makipagkumpetensya sa inyong mga negosyo? Nais mo ba ng makabagong kagamitan na walang interes hanggang five million pesos? Baka para sa iyo ang programang setup ng D O S T. Tara! Usap setup tayo! Isang nakakatawang kwento na naman ang ating napanood mula sa isang matagumpay na D O S T beneficiary. Inilarawan sa kwento ng R M Metal Works, hindi lamang ang dekalidad ng mga kagamitan na patuloy na nakapagpapagaan ng buhay ng mga tumatangkilik nito, kung hindi lalo na ang isang malinaw na kwento ng tibay na nagmumula sa pagsusumikap at tapat na hangaring makapagbigay ng abot-kayang kagamitan, pang-agrikultura, post-harvest processing at waste management. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa walang sawang pagsubaybay at taus-pusong pagsuporta sa aming mga episodes. Tuloy-tuloy lamang po ang pagtutok para sa iba pa nating mga episodes. Para manatiling updated, mangyaring i-like, i-share at patuloy na bisitahin at i-follow ang aming Facebook page at YouTube channel, ang D O S T Central Luzon. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Doctor Julio Cesar B. Sicat, ako po muli si Lid Sicat at ito ang ProbinSiyensya Season two.